Samahan niyo nga kami ngayong araw na to.
Ito na nga yung third mini vlog natin sa pag-unbox ng ating September parcels. Kaya naman, simulan na natin. Sa unang parcel nga, ito nga pala yung fully automatic arm style electronic blood pressure monitor. Meron na nga din pala itong kasama na libreng battery. At sobrang dali na nga lang pala gamitin ito kasi nga digital na siya. Next parcel naman, ito yung ilaw na napakaganda talaga ilagay sa kwarto. Yung tipong sobrang pagod ka na sa buong araw tapos makikita mo tong ilaw na to. Sobrang nakaka-relax talaga kasi tong ilaw na to. At ito na nga, ipapakita ko sa inyo kung bakit nga. O diba, sobrang ganda. Next naman itong air diffuser. Ang dami ko kasi nakikita sa TikTok na safe daw to sa mga pets natin. Kaya eto na naman tayo, nabudol na naman tayo. Eto nga pala yung laman ng box na yan. Meron pa lang kasamang mga ganyan na para kapag maglalabas na siya ng amoy. At alam nyo ba na sobrang bango nga nito? Next parcel naman, ito namang pet grooming. Dahil hindi ko naman pinapag-groom yung mga fur babies ko, kailangan ko talaga nito. Mas laking tipid talaga kapag ako nag-groom sa aking mga fur babies. Eh. Next naman itong transparent bottle dahil ito'y buy one take one nga. one hundred ninety-nine ko nga lang pala nakuha to. Next parcel naman, ito nga pala yung stock namin ng Best Bud. Dahil yung mga treats nga namin, eh, dito lang namin binibili. At syempre yung ibang needs pa ng fur babies ko. Dahil trusted brand ko nga ito. Next parcel nga, ito ang sandamakmak na pipad. Dahil nga nag-sale sila, kaya naman dinamihan ko na ang bili ko. At syempre, kinabukasan nga may dumating na naman at ito na naman yung sandamakmak na pipad na hinabol ko nga dahil naka-sale. Guys, panoodin nyo tong video na to hanggang dulo ha. Grabing napaka-cute nga nito ni Raisin, tingnan nyo naman.
Ano ba yun? Ang baho ng hininga mo! <laughs> Doon ko na! Ay, saan ang baho ng hininga mo? <laughs> Nagtapo na bigla. Pakabaho ng hininga niya, guys. Grabe.
Kaya naman, ihahalo ko sa tubig niya itong Breezy Breath para naman bumango yung kanyang bunganga. Diyos ko, day.
Hmm, bango na. Ah, bango na yung bunganga mo. Paamoy nga. Hmm, bango. Sabihin mo sa kanila, gumamit na din kayo nun para hindi bumaho yung hininga nyo. <laughs> Kiss mommy. Hmm, hmm. Ang bango na. Ang bango na ng bunganga. Hi, guys!